Hello, good morning. Good morning everyone. Guys, magluluto ako ngayon ng buto-buto ng baboy na may munggo at saka malunggay. Ayan siya guys. Oh, ang sarap. Favorite ko ito guys. Ayan, mag-uumpisa na tayo magisa. Ayan, as usual, magigisa na tayo ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Kumusta kayong lahat? Sana okay lang tayong lahat guys. Ayan, enjoy lang sa pag-video, sa pag-reels. Ayan, nilagay ko na kaagad yung paminta para ma-absorb siya dyan. Tapos, ang aking buto-buto. Alam niyo ba guys, na pinakuluan ko na yan at saka hinugasan ko na ng maayos. Tapos, nilagyan ko na ng asin guys at saka konting-konting tuyo lang para hindi naman maputla ang ating karne. O, diba? Tingnan nyo guys, okay na ang kulay ng ating buto-buto ng baboy. Tapos nilagyan ko ng maraming tubig guys kasi papalambutin natin yung karne ngayon. Ayan, tapos tatakpan muna natin, pakuluin hanggang sa lumambot yung karne. Tapos ayan, habang pinapalambot ko na yung aking buto-buto, ay pinalambot ko na rin ang aking munggo. Ayan, di ba kapag kumukulo na yung munggo guys, lumalabas yung kanyang balat. Ayan, tinatanggal ko yan kasi ayaw ng mga bata yung gano'n, yung may, gan-, may balat. Ayan, okay na ang aking buto-buto, kulong-kulo na siya. Hintayin na lang natin hanggang sa lumambot yung, yung ating karne. Ayan, patuloy ko pa rin tinatanggalan. Tapos ayan, okay na siya guys, kaya durugin na natin. Durugin na natin ng bahagya lang. Bahagyang pagdurog. <laughs> Ayan, ang hirap magtagalog. Waray kasi ako. Ayan na siya guys, okay na siya. Hmm. Ayan, pwede na natin ilagay mamaya dyan ang ating munggo. Ayan, medyo kumunti na yung sabaw. Tinimplahan ko na rin yan guys. Ayan, ilalagay ko na ngayon ang aking dinurog na munggo. Bagay na bagay siya dyan guys. Yung buto-buto na may munggo at malunggay. Bagay na bagay siya guys. At saka masustansya na. Kasi masustansya ito dahil syempre may munggo na, may malunggay pa. Ayan, kailangan din natin kumain ng gulay para malakas ang ating pangangatawan. Ayan na siya guys. Okay na siya. Kaya ilalagay ko na ang aking malunggay. Hmm, di ba? Ang dami kong nilagay na malunggay guys kasi masustansyang gulay yan eh. Nakalimutan ko nga maglagay eh. Masarap pa maglagay din dyan ng alugbati sana. Kaso nakalimutan ko lang talaga. Tanghali na kasi. Ayan, okay na ang aming tanghalian. Ang sarap ng aming gu-, ulam guys. Thank